Isang bilyonaryo ang itinaboy ang kanyang buntis na asawa para sa sekretarya, ngunit nang mangyari ang isang trahedya, natuklasan niya ang katotohanang hindi niya kailanman inasahan. Ano ang lihim na bumabalot sa lumang mansyon na hindi matatakasan ng sinuman? Handa ka na bang malaman kung paano binago ng kasalanan, pag-ibig at paghihiganti ang kanilang kapalaran? Panoorin hanggang dulo dahil ang huling eksena ang magpapatayo sa balahibo mo. Sa loob ng marangyang mansyon, umalingawngaw ang sigaw ni Althea. Ang mga mata niya ay namumugto, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang tiyan. "Gabriel, anak mo ito," sigaw niya, halos hindi makapaniwala sa mga salitang narinig mula sa asawa. Ang bilyonaryong si Gabriel ay tahimik lamang. Nakatayo siya sa gitna ng silid, suot ang mamahaling suit, ngunit malamig ang kanyang mga mata. "Lumabas ka sa bahay na ito, Althea," mahina ngunit matalim ang kanyang boses. "Wala na akong pakialam sa iyo. Si Clarice ang gusto ko." Nalaglag ang bag ni Althea sa sahig. Ang tunog ng paglagpak ng mga gamit ay parang sumabog sa katahimikan ng gabi. Narinig niya ang tikatik ng ulan sa labas, ang hangin na umiihip sa mga kurtina. Parang pati kalikasan ay nakikiramay sa sakit na nararamdaman niya. "Ginawa ko ang lahat para sa'yo," sabi niya, nanginginig ang boses. "Bumangon ako kasama mo mula sa wala. Pinagtiisan ko ang lahat, pati ang mga gabi mong wala sa bahay." Ngunit si Gabriel ay lumapit lamang kay Clarice, ang sekretarya niyang may mapanuksong ngiti. Inabot niya ang kamay nito sa harap mismo ni Althea. Ang mga mata ni Clarice ay kumislap, puno ng tagumpay at kasakiman. Sa sandaling iyon, parang gumuho ang mundo ni Althea. Nararamdaman niya ang malamig na pawis sa kanyang likod. Ang mabigat na tibok ng puso na parang mga tambol sa kanyang dibdib. Lumapit siya sa pinto, nanginginig ang bawat hakbang. "Hindi mo ako kailangang itaboy, Gabriel," bulong niya. "Ang karma ang gagawa niyan para sa'yo." Tahimik na tumalikod si Althea. Sa labas, malakas na ang ulan. Ang mga patak ay parang luha ng langit, dumadaloy sa kanyang mukha. Habang naglalakad palayo, naramdaman niyang parang may nakamasid sa kanya mula sa dilim. Sa loob ng bahay, ngumiti si Clarice at yumakap kay Gabriel. Ngunit bago pa sila makapagsalita, umalingawngaw ang sigaw ng isang kasambahay mula sa labas ng gate. "Sir! Nariyan sa kalsada ang sasakyan ni Ma'am Althea." Napalingon si Gabriel, nagdilim ang kanyang mukha. Tumakbo siya palabas habang bumubuhos ang ulan. Ang mga ilaw ng sasakyan ay kumikislap sa dilim. At sa gitna ng kalsada, may nakita siyang bagay na hindi niya inaasahan. Isang puting kotse ang bumangga sa poste.
Ang harapan nito ay wasak. At sa loob, si Althea ay nakasandal sa manibela. Nakapikit, maputla. Habang ang ulan ay bumabagsak sa basag na salamin. "Althea," sigaw ni Gabriel, halos mabaliw sa takot. Hinila niya ang pinto ngunit nabara ito. Ang mga kamay niya ay nanginginig habang tinatangkang buksan ang sirang lock. Ang amoy ng gasolina ay pumuno sa hangin. Ang tunog ng pagtilamsik ng ulan ay parang mga sigaw ng babala. "Ambulansya! Tawagin ang ambulansya," sigaw ng mga kasambahay. Ngunit tila walang naririnig si Gabriel. Ang mga mata niya ay nakatuon lamang sa babae sa loob ng sasakyan. Ang babaeng itinaboy niya. Ang babaeng minahal niya noon. Ang babaeng nagdadala ng kanyang anak. Sa wakas, nabuksan niya ang pinto. Inilabas niya si Althea, basang-basa, duguan at walang malay. "Althea, mahal, magising ka. Hindi ako handa. Hindi ganito dapat matapos," bulong niya, halos wala sa sarili. Niyakap niya ito ng mahigpit. Ang ulan ay humahalo sa mga luha sa kanyang pisngi. Nang dumating ang ambulansya, ang paligid ay punong-puno ng mga taong nagtitipon. Mga ilaw ng pulis, mga bulungan ng mga kapitbahay. Mga matang nakatingin sa trahedyang dulot ng kayamanan at kataksilan. Sa ospital, ilang oras ang lumipas. Nakahawak si Gabriel sa kamay ni Althea. Walang tigil ang kanyang dasal. Ngunit nang bumukas ang pinto, ang doktor ay nakatingin sa kanya na may mabigat na ekspresyon. "Ginawa namin ang lahat, sir," mahinang sabi ng doktor. Ngunit hindi na niya kinaya. Ang bata hindi rin nailigtas. Parang huminto ang mundo ni Gabriel. Ang tunog ng ulan sa labas ay nawala. Ang paligid ay tahimik. Maliban sa tunog ng monitor na unti-unting humina. Niyakap niya ang malamig na katawan ni Althea. "Patawarin mo ako," bulong niya, paulit-ulit. "Patawarin mo ako, Althea." Ngunit wala nang kasagutang dumating. Ang babaeng minsang nagmahal sa kanya ng totoo ay wala na. Lumipas ang ilang linggo. At si Clarice ay unti-unting lumayo. Hindi na siya muling bumalik sa mansyon. Ang mga negosyong hawak ni Gabriel ay isa-isang bumagsak. Ang mga kasosyo ay umatras. Ang mga empleyado ay nagbitiw. Ang mga kaibigan ay naglaho. Isang gabi, nag-iisa siya sa loob ng mansyon. Tahimik, malamig at walang buhay. Sa gitna ng dilim, narinig niya ang mahina at pamilyar na tinig mula sa itaas. "Gabriel T." Napatigil siya. Nangangatog ang kanyang mga kamay habang dahan-dahan siyang umaakyat sa hagdan. Ang bawat yapak ay mabigat. Ang hangin ay lumamig. Ang ilaw ay kumikislap. "Althea," tawag niya, halos pabulong. Ngunit nang buksan niya ang pinto ng kanilang dating silid, ang kurtina ay gumagalaw. Ang amoy ng pabango ni Althea ay muling bumalik.
At sa salamin, may nakasulat sa hamog. "Babalik ako." Nabitiwan ni Gabriel ang baso sa kanyang kamay. Ang tunog ng pagkabasag ay umalingawngaw sa buong silid. At mula sa likod niya, isang malamig na hininga ang dumampi sa kanyang leeg. Kasabay ng bulong na hindi niya kailanman malilimutan. "Hindi mo na ako matatakasan, Gabriel." Napatigil si Gabriel. Ang kanyang dibdib ay halos hindi gumagalaw sa bigat ng takot. Dahan-dahan siyang lumingon. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Ang balat niya ay nanginginig na parang dinadapuan ng lamig na galing sa kabilang mundo. Sa likod niya, walang tao. Ngunit ang mga kortina ay patuloy na kumakampay. Kahit sarado ang mga bintana, ang ilaw sa kisame ay kumikislap. Parang may gustong lumabas mula sa dilim. "Althea," mahinang sambit niya, halos pabulong. "Kung totoo man iyan, patawarin mo ako." Ngunit sa halip na katahimikan, isang marahas na kalabog ang umalingawngaw mula sa kwarto ng kanilang anak. Ang kwartong hindi pa niya muling pinasok simula nang mawala si Althea. Mabagal siyang naglakad papunta roon. Ang bawat yapak ay parang kalansing ng kasalanan. Ang sahig ay malamig. Ang hangin ay tila nagbabantang humigop sa kanyang huling hininga. Pagdating niya sa pinto, nakita niyang nakabukas ito ng bahagya. At mula sa loob ay may ilaw na kumikislap. Parang kandilang namamatay. Nang itulak niya ang pinto, bumungad sa kanya ang kwarto ng bata. Maayos, parang may nag-aalaga. Ang mga laruan ay nakalagay sa tamang pwesto. Ang mga kurtina ay bagong laba. At sa ibabaw ng kuna ay may larawan nilang tatlo. Ngunit may isang bagay na hindi niya maintindihan. Sa ibabaw ng kama, may basang bakas ng kamay. Manipis, maliit. At tumutulo pa ang tubig sa sahig. Lumapit siya, nanginginig. "Althea, nandito ka ba?" Ang kanyang tinig ay halos punit sa takot at pagsisisi. Biglang sumindi ang ilaw sa kisame. Mga bombilyang kanina papatay ay biglang nagningning. At sa salamin ng aparador, nasilayan niya ang refleksyon ni Althea. Nakasuot ng puting damit. Basang-basa. At may hawak na maliit na kumot sa kanyang dibdib. "Bakit mo kami iniwan?" tanong nito, malamig, walang galit. Ngunit puno ng sakit. Napaluhod si Gabriel. Ang kanyang mga luha ay bumagsak sa sahig. "Patawad, Althea. Hindi ko alam kung paano ko babawiin. Hindi ko alam kung paano ko mabubura ang ginawa ko." Ngunit hindi na sumagot ang babae. Ngumiti lamang siya ng mapait. At unti-unting naglaho. Kasabay ng pagpatay ng ilaw. Nanatiling nakaluhod si Gabriel sa dilim. Ang tanging naririnig niya ay ang pag-ikot ng orasan sa dingding.
At ang mahinang iyak ng isang sanggol mula sa kawalan. Kinabukasan, natagpuan siya ng mga kasambahay sa loob ng kwartong iyon. Nakaupo sa sahig. Nakangiti, ngunit tulala. Sa kanyang mga bisig, may hawak siyang kumot na walang laman. Ngunit basang-basa, na parang katatapos lang nitong yakapin ang ulan. Mula noon, walang sinumang nanatili sa mansyon. Sabi ng mga kapitbahay, tuwing gabi ng malakas na ulan, may maririnig na mga yabag sa hagdan. May ilaw na kusang bumubukas. At may boses ng babaeng humihikbi sa loob ng kwarto ng bata. "Gabriel T. Bakit mo kami itinaboy?" At sa bawat umagang susunod, ang kortina sa silid nila Althea ay palaging nakabukas. Kahit walang tao roon. Kahit matagal nang wala ang bilyonaryo. Dahil minsan, ang kasalanan ay hindi basta nakakalimutan. Ang pag-ibig na sinira mo sa sariling kamay ay babalik bilang aninong hindi mo kayang takasan. Makalipas ang ilang buwan, ang mansyon ni Gabriel ay tuluyan ng napabayaan. Ang mga halaman sa hardin ay nagsimula ng matuyo. Ang fountain na dati ay umaagos ng malinaw na tubig ay ngayon ay puno ng lumot at kalawang. Ang mga pinto ay unti-unting nabubulok. At ang katahimikan ng bahay ay tila humihinga ng lungkot sa bawat sulok. Ngunit sa isang gabi ng malakas na ulan, isang sasakyan ang huminto sa harap ng lumang gate. Isang lalaking nakaitim na coat ang lumabas. Bitbit ang isang lumang flashlight at isang sobre. Ito ay si Mateo, ang dating abogado ni Gabriel. Binuksan niya ang kalawangin na gate at pumasok. "Gabriel," tawag niya habang binubuksan ang pinto. Ngunit sa halip na tugon, ang malamig na hangin lamang ang sumalubong sa kanya. Ang mga kortina ay gumagalaw kahit walang hangin. At may amoy ng lumang pabango na kumapit sa paligid. Lumakad siya papasok. Ang sahig ay umuugong sa bawat hakbang. Nang marating niya ang sala, nakita niya ang lumang piano. At sa ibabaw nito may kandilang nakasindi. Sa tabi ng kandila, may larawan nina Gabriel at Althea. At sa ilalim nito, may nakasulat na mga salitang tila inukit sa mesa. Hindi siya nag-iisa. Napalunok si Mateo. "Gabriel," muli niyang tawag. Ngunit ngayon, may sumagot, isang mahinang boses ng lalaki mula sa itaas. "Mateo, narito ako." Dali-dali siyang umakyat. Ang bawat baitang ng hagdan ay tumutunog sa bigat ng kanyang mga yapak. Pagdating sa itaas, ang pinto ng kwartong dati nilang mag-asawa ay nakabukas ng bahagya.
At sa loob, nakaupo si Gabriel sa gilid ng kama. Nakayuko, mahaba na ang buhok at payat na payat. "Gabriel," sigaw ni Mateo, lumapit at tinapik siya sa balikat. Ngunit nang tumingin si Gabriel, ang kanyang mga mata ay malamlam. Parang hindi na siya tao. "Mateo," mahinang sabi niya. "Bumalik na siya. Tuwing gabi, narito siya. Inaawit niya ang lullaby namin. Naririnig mo ba?" Tahimik si Mateo. Ngunit sa di kalayuan, isang himig na ang maririnig. Malambing, malungkot. Ang parehong awit na dati nilang ginagamit para patulugin ang sanggol na hindi kailanman nakilala. "Gabriel, kailangan mong umalis dito," sabi ni Mateo, nanginginig. "Wala na si Althea. Hindi na siya makakabalik." Ngunit ngumiti si Gabriel. Isang mapait at baliw na ngiti. "Hindi mo siya naiintindihan, Mateo. Hindi siya umaalis. Siya ang nagbabantay sa amin, sa akin, sa bata." "Anong bata?" gulat na tanong ni Mateo. Ngunit bago siya nakasagot, isang malakas na hampas ng hangin ang bumukas sa bintana. Lumipad ang mga papel. At sa salamin ng aparador, muling lumitaw ang mga basang bakas ng kamay, dalawa ngayon. Isa malaki, isa maliit. Napaatras si Mateo, nanginginig sa takot. Ang flashlight niya ay biglang namatay. Ngunit sa dilim, nakita niya si Gabriel, nakangiti habang nakatingin sa kawalan. "Tingnan mo, Mateo. Nasa harap mo sila." Isang malamig na hangin ang humaplos sa pisngi ni Mateo. Nang lumingon siya, nandoon nga si Althea, nakatayo sa tabi ng kuna. May hawak na sanggol. Nakangiti, ngunit ang kanyang mga mata ay walang buhay. Ang sanggol ay umiiyak. Ngunit ang tunog ng pag-iyak ay parang galing sa ilalim ng lupa. Dahan-dahan silang lumapit kay Gabriel. At sa sandaling iyon, ang mga kandila ay sabay-sabay na namatay. Sumigaw si Mateo. Tumakbo palabas. Habang ang buong bahay ay umuga sa lakas ng hangin. Nang marating niya ang gate, bumaling siya upang tumingin muli. At sa isa sa mga bintana ng mansyon, nakita niyang nakasilip si Gabriel. Yakap-yakap sina Althea at ang bata. Nakangiti sa dilim. Kinabukasan, nadiskubre ng mga pulis ang katawan ni Gabriel sa loob ng bahay. Nakaupo siya sa kama. May hawak na larawan. At sa kanyang labi ay nakaukit ang isang ngiti. Ngunit ang nakapagtataka, sa tabi ng kanyang katawan, may basang kumot at mga bakas ng maliit na paa sa sahig. Mula noon, walang gustong lumapit sa mansyon ni Gabriel. Ngunit sa tuwing bumubuhos ang ulan, may mga nakakarinig pa rin ng tinig ng babae na umaawit ng lullaby. Kasabay ng iyak ng isang sanggol at tinig ng isang lalaking paulit-ulit na humihingi ng tawad. "Althea, patawarin mo ako.
Lumipas ang mga taon. Ang mansyon ni Gabriel ay naging alamat sa bayan. Walang sinuman ang nagtatagal sa lugar. Ang mga tagalinis, mga bagong bantay. Lahat ay umaalis sa loob ng ilang araw. May nagsasabing nakakarinig sila ng mga yapak sa itaas. May ilan namang nakakita ng anino ng isang babae sa veranda. Nakadungaw sa ulan. Hawak ang tila sanggol sa kanyang mga bisig. Isang araw, dumating ang isang mamamahayag na nagngangalang Rica. Isa siyang batang reporter mula sa Maynila. Mahilig sa mga misteryo at kwentong hindi pinaniniwalaan ng iba. Kung totoo nga ang sinasabi ng mga tao. Sabi niya habang itinatabi ang kamera. Ako mismo ang makakakita. Pumasok siya sa mansyon bandang 6:00 ng gabi. Bitbit ang flashlight at recorder. Ang hangin ay malamig. At bawat yapak niya ay lumilikha ng mahinang kalansing sa sahig na kahoy. Dito raw nagsimula ang lahat. Bulong niya habang binubuksan ang pinto ng dating kwarto nina Gabriel at Althea. Agad na bumungad ang amoy ng lumang pabango. Yung halimuyak na parang pinilit manatili kahit lumipas na ang panahon. Habang naglalakad siya sa paligid, bigla niyang narinig ang tunog ng piano mula sa ibaba. Isa, dalawang nota. Mabagal, parang kamay ng taong matagal nang patay na muling nagbalik sa instrumento. Nanginginig ang kamay ni Rica habang bumaba. Sa sala, nakita niyang bukas ang takip ng piano. At sa ibabaw nito, may nakasulat sa alikabok. Naghihintay kami. Tumigil ang kanyang paghinga. Gabriel. Althea, tinig niya, nanginginig. Ngunit walang sumagot. Ang tanging narinig niya ay ang mahinang iyak ng bata mula sa itaas. Dahan-dahan siyang umakyat muli. Bawat baitang ay tila mas lumalalim sa dilim. Pagbukas niya ng pinto, ang lamig ay tumama sa kanyang balat na parang nyebe. At doon, sa sulok ng kwarto, may babaeng nakaupo sa silya. Nakatalikod, basang buhok at puting-puti ang damit. Miss, tawag ni Rica. Buhay ka ba? Dahan-dahan itong lumingon. Ang mukha ay maputla. Ang mga mata ay walang puti. At sa kanyang mga bisig ay may batang walang mukha. Isang sanggol na tanging luha lamang ang bumabagsak sa pisngi. Napaatras si Rica. Sumigaw, ngunit walang tunog ang lumabas sa kanyang bibig. Ang mga bintana ay biglang nagsara. Ang ilaw ay kumislap. At mula sa mga dingding, narinig niya ang boses ni Gabriel. Mabagal, mabigat, puno ng pighati. Lahat ng ito ay kasalanan ko di. Hindi ako pinatawad ng langit. Ngayon, walang makakaalis dito. Sinubukan ni Rica na tumakbo. Ngunit parang kumakapit ang sahig sa kanyang mga paa. Nang tumingin siya sa salamin, nakita niya hindi na siya nag-iisa. Sa likod niya, si Gabriel, si Althea, at ang bata. Nakatingin, nakangiti at sabay-sabay na bumubulong.
Manatili ka kasama namin." Isang malakas na hampas ng hangin ang sumabog mula sa likuran. Nawalan siya ng malay. Kinabukasan, natagpuan siya ng mga pulis sa labas ng mansyon. Basang-basa, nanginginig. Hawak pa rin ang kanyang recorder. Nang pinakinggan nila ang laman, walang tunog maliban sa mahinang himig ng lullaby. At sa dulo, isang boses na lalaki ang maririnig na malinaw na malinaw. Siya na ang susunod. Matapos ang insidenteng iyon, tuluyan nang ipinag-utos ng lokal na pamahalaan na ipasara ang mansyon. Pinatungan ito ng matataas na bakal na harang. At binantayan ng mga sundalo. Ngunit kahit ganon, sa tuwing umuulan ng malakas, ang mga tao sa paligid ay nagsasabing may liwanag pa rin sa bintana ng itaas. Isang babae nakadungaw. May hawak na bata. At sa tabi niya, isang lalaking nakayakap mula sa dilim. Ang mga awitin ng piano ay muling maririnig. At ang hangin ay nagdadala ng isang malamig na bulong. Ang pag-ibig na itinaboy ay hindi kailanman namamatay. Lumipas ang maraming taon. Ang alamat ng mansyon ni Gabriel ay naging bahagi na ng kasaysayan ng bayan. Ang mga bata ay tinatakot ng kanilang mga magulang gamit ang kwento ni Althea. At ang mga matatanda ay bumubulong ng dasal tuwing napapadaan sa harap ng dating tahanan ng mga bilyonaryo. Hanggang isang araw, dumating ang grupo ng mga pari upang basbasan at ipasara na tuluyan ang lugar. Ang hangin ay mabigat ng araw na iyon. Parang ang lupa mismo ay ayaw magpaalis sa mga kaluluwang nananatili roon. Habang nagdarasal ang mga pari, ang hangin ay lumakas. Ang mga kandila ay sabay-sabay na namatay. At mula sa itaas ay bumaba ang malamig na simoy na tila yakap ng kalungkutan. Ngunit sa gitna ng dasal, isang liwanag ang bumalot sa buong bahay. Banayad, hindi nakakatakot. Parang huling paalam ng mga kaluluwang matagal nang naghintay ng kapatawaran. Mula sa bintana, isang imahe ang nakita ng mga nakasaksi. Isang babae sa puti. May hawak na sanggol. At sa tabi niya, isang lalaking nakayakap. Ngumiti sila. At unti-unting naglaho sa liwanag ng araw. Pagkatapos ng araw na iyon, hindi na muling narinig ang mga himig ng piano, ni ang iyak ng sanggol sa gabi. Ang mansyon ay tuluyang nawasak ng panahon. At sa lugar nito ay itinayo ang isang maliit na kapilya. Sa gitna ng kapilya, may nakaukit na mga salita sa isang marmol na bato. Ang pag-ibig ay maaaring masaktan. Ngunit sa kapatawaran, natatapos ang sumpa. At tuwing bumabagsak ang ulan, may mga nagsasabing sa sandaling sumilay ang bahaghari, makikita pa rin mula sa malayo ang aninong magkasabay na naglalakad. Isang lalaki, isang babae, at isang munting bata. Tahimik, mapayapa. At tuluyan ng malaya.